Ayun, good morning po mga migay. Magandang araw. Ayun po mga migay, gagawin po namin ngayon ay magluluto po kami ng munggo para sa araw na ito. Para po may mga ulam ang inyong mga migay. So abang-abang po kayo mga migay sa anong gagawin namin. Ayun mga migay, andyan si Migay Siling. May kakanggata na po tayo mga migay. Ayan. So, ayun na lang po sa pangalawang piga. Ano po? Ilang nyug yan mga migay?
Anim, anim.
Ah, anim na nyug.
Para masarap ang kwan.
Ayun. So, ipakita po din natin kung ano yung ano natin, paraan ng pagpiga. Gawa po kasi ng wala kaming ibang pigaan dito, talagang mano-mano mga migay. Ayun.
Pakuluan na ito, Migay.
Ah, napakuluan na yan. Ayan. So, yung pangalawang pagpinigaan na lang po yung ating una mo nating isasabaw dyan, ano. Kasi malambot na yan eh. Ayun mga migay. Abang-abang na sa aming mga gagawin, ah. Malapit ka na ba dyan matapos, Migay Siling?
Malapit na.
Ayun.
Nagugutom na.
Si Migay Bichita po ang maghahawak ng salaan. Sige. Sige, ano po. Ayan. Ayan, wow. Ang sarap-sarap na niyan. Diba? Ayun, tapos na nilagay ni Migay Siling yung pangalawang gata, no? Kasi yung kakanggata, mamaya na mga migay. Sige, salang na natin, Migay Bichita. Salang na po natin, ano. Ayan. Po. Nakasalang na. So, ayun po yung ating rekado, ano. May rekado po tayo. May sili, sibuyas at luya po yan, mga migay. Dahon ng alokbate. At dahon din po. Ayun, dahon daw po ng malunggay. Ayan po, yung ating ano. Nasaan ba yung ating dilis? Ayun. Mayroon to tayo. Ito po yung ating is, ano yan? Ilalagay mamaya panlasa, dilis po. Masarap po ang dilis, mga migay. Ayun, migay, ilagay po natin yung ating tawag nito, ricado. Sige, Migay Siling, ibuhos mo. Ayun.
Ayun. Kaunting halo po Migay Bichita, ano po. Ayun po. Ayan, tingnan natin, no. Ayan, kumulo na po.
Bang! Uy, sarap.
Ayan po. Ayan, kumukulo na, ano po. So, nakalagay na po dito yung ating mga rekado. So, yung ating ilalagay dyan mga migay, ano na lang. Lagay po natin muna yung dilis. Ayun, Migay, ilagay din po ni Migay Siling yung ating malunggay, ano. Malunggay. Ayan po. Ayun, halo natin Migay Siling yung ating malunggay. Ayun po, alokbati na naman yung ating ilalagay ni Migay Siling. Ayan, o, diba? Masarap po yung maraming gulay. Malasa.
Lalo man ako nagutom nito, Migay. Daming sahog.
Diba? Ayan po. Dilis na naman yung ating ilalagay. Ayun mga migay.
Yan.
Ayan. Medyo abang-abang lang po tayo sa saglit mga migay.
Sarap.
Ano po. Wow. Ayun, wow.
Uy, sarap.
So, lalagyan na po natin ng asin yan mga migay. Oh, ito Migay Siling, ikaw na maglalagay ng asin. Ano po. So, lagyan po ni Migay Siling ng asin. Ano po?
Isang taka lang, Migay.
Ayan. Sige. Ayan. Tama na yan, Migay. Baka biglang maging maalat. Ano? O, haluin mo nga, Migay Siling. Ayan. Tapos, titikman po natin ng ano po. Kung maalat ba o ano. Kailangan medyo matabang ano po. So, ayun mga Migay. Si Migay Siling ang maglalagay ng ating kakanggata. Ano? Sige, dahan-dahan lang Migay ha. Ayan, para po masarap talaga yung ating niluto.
Ang sarap at malinamnam.
Masarap talaga yan. Kasi wala tayong ulam sa araw na to. Yan lang talaga ang pang ano natin. Wala tayong ulam eh. Ayun. Konting halo-halo, Migay.
Sarap naman ito, Migay. Uy.
Ayun. Di ba?
Nagugutom na talaga ako, Migay.
Wow! Ako, Migay, lalo na wala pa akong agahan, Migay. Alas 9 na yata ngayon. Wala pa tayong agahan.
Wala kasing ulam.
Mahirap po talaga pag walang ulam mga migay. Ayan, si Migay Siling. Medyo konting ano lang po, oras lang yan ang pakulo natin kasi kakanggata na po yung ating nilagay ano.
Sarap sa gulay.
Isang kulo lang yata yan or dalawa. Kasi kakanggata po yan ano. Hindi din po natin pwede siyang takpan mga migay kasi magbuo-buo yung gata.
Ay, magbuo-buo siya.
Opo. Kaya kailangan dahan-dahan lang. Sige pa, habang ano maghihintay po tayo ng pagkulo niyan. Paapoyan po natin mga migay. Ayun mga migay. Kumulo na po yung ating niluluto. Nagugutom na po ako. Yun, di ba? Oh. Abang-abang kayo mga migay, kakain kami mamaya. Ayun mga migay, tapos na po kaming nagluto. Maraming salamat po sa mga solid supporter namin. Huwag kayong magsasawang magsuporta sa aming YouTube channel. Tarabidan TV po, huwag kayong magsasawa talaga mga migay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sapagkat kung wala kayo, wala din po yung aming YouTube channel. Kaya magpapaalam kami sa inyo mga migay. Hanggang sa muli! God bless and thank you for watching!
God bless and thank you for watching.